Guys, so after 6 years, nakabakasyon ako ulit dito, guys. Mga bata pa kami, dito kasi kami sa ano, Daminar. Sa dam. Kani jud ang gwapo sa dam. Karon si Gab Gab na pod ang magbakasyon. Ah. Diin ka makadto? Grabe. Paradise kaayo lagi, guys, no?
Tama na daw tayo.
Hi, Gab!
Ah, ano ka?
Masarap ang tubig, masarap. Massage.
Ay, pangkin mo na.
Yan. Ay, uy. Ayaw pag ano kay maanod ka.
Tay, tama na? Tama na?
Maanod ka ba? Ayaw ba?
Tama tayo, tama.
Ala, ganyan siya kalinaw, guys. Dito kami sa dam. Uy, ala, uy, hindi ka magano kay maano kami ba?
Uy, hala, uy.
Rasong. Wala, malinaw, guys. Meron pa yun doon sa taas. So nandito kami kasi dito, sementado ito sa baba. Walang kabato-bato. Semento lang siya.
Bilis, ha?
Ito para dito, guys. Ganyan ka-clear ang tubig. Pwede ka mag-inom kung gusto mo lang. Yan. Hoy! Tama, wag ka magayan.
Ako naka-video na yun.
Woo!
One, two, three, go!
Mama na to? Grabe si Gab Gab, oy.
Ala! Ayaw, uy! Ano na lang?